Hello, babe? Nasa kasino ka pa?
Oo.
<laughs> Babe, nandito kasi ako sa mall. May nakita ako ditong leather jacket. Mura lang siya, 5K.
What?
Pwede ko bang bilhin?
No problem. Ikaw ang bahala.
Wow, salamat. Ay, babe. May nag-aalok din pala ng kotse sa akin dito. Hindi ko maalam kung paano nila naipasok to dito eh. Mura lang din siya.
Magkano?
1.2 million.
Tawaran mo, gawin mong 1.3. May dala ka bang card dyan?
Meron, dala ko yung credit card mo.
O sige, kunin mo na yan.
Wow naman!
Wow, thank you. Ay, babe, isa na lang. Naalala mo yung bahay na inaalok sa atin nung nagpunta tayo dito? Inaalok ulit sa atin eh, pero mura na siya ngayon.
Magkano?
2.5 million na lang.
Tawaran mo, gawin mo 2.6.
What?
Eh, thank you. I love you.
I love you too. Ah, sir? Kanino pong cellphone to?